Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading sa atin. Sa mga hindi po nasagot ay maaaring pwede nyo pong i-check ang Facebook. Baka po fake yung account yung gamit nyo or yung dummy account. Okay? So checking energies tayo. Unahin natin yung person mo. Okay. The, ano, the Emperor. Workplace. Okay. Alam nyo, kanina ko pa gustong sabihin to. Dito pa lang naiinis na ako sa dalawang lumalabas. Okay. To be honest, ayoko mag-worry kayo ha, pero ito po kasi yung lumabas talaga. So, kailangan ko sabihin yun sa inyo. Ay, may babaeng nangungulit sa kanya. May babaeng nagtitempt, pinipilit, nagpapapansin. Yeah. Nagma-my day, nag... Hindi ko alam kung nagma-my day or nagpaparamdam talaga ito sa kanya. Kasi kitang-kita naman dito yung oracle cards ninyo, sumagot din. So definitely, maaring ka-workmate, malapit. Okay. Kung hindi po ito malapit, maaring dati niyang katrabaho. Okay, so kinukulit siya. Actually, si Emperor is tinatry niya yung best niya para umiwas. Pero makulit talaga yung third party or yung babae. Opo.
Parang may something. Yan. Parang na-challenge siya na kasi inayawan siya, na-challenge siya sa ganon. The Magicians, the Hangman, and Seven of Wands. Matindi to. Talagang kating-kati. <laughs> Mm. Okay. Well, sides apart, sa mga hindi naman third party, mangungulit ang ex ninyo or magpaparamdam. Kinukulit kayo. Even though nag-try siya na mag-try siya ng ibang karelasyon or tatry niya kung sino man, kung pwede, para makalimutan ka. Pero hindi eh. Yan, okay? So, na-stuck din siya sa past. Na-stuck siya sa'yo. Okay? So, nag-overthink ito. Overthink. Gusto niyang bumawi sa'yo, pero parang hindi niya alam kung papaano. Yan. Parang nagdudusa siya. Yes. Parang nagdudusa yung person mo. Umiiwas siya sa tukso, but parang too late na eh. Nasira na kayo eh. Iyak ka na ng iyak and may depression ka. Nag-cause din ito ng anxiety mo, takot, lungkot. Ang daming cause sa'yo. Sobrang dami. Okay? Sa tingin mo ba mapapagbigyan mo kung babawi yan sa'yo? Nasa sa inyo pa rin yan. Malandi tong babae na to eh. Lalandi siya. Parang nagpaparamdam talaga, pinupuntahan pa siya. Pinupuntahan or tumatawag ito. Kunwari ano, um, kunwari meron siyang kailangan. Yung pala wala. Ayan oh. Nababothered na yung person mo kasi alam niya magkakaproblema. Nababothered siya. Ayaw niya magkaroon ng problema. Umiiwas talaga siya. Ayan. Hindi siya makatulog. Baka yung iba sa inyo ay talagang tuluyan ng, tuluyan ng, ano ba nangyari dito? Yung bang, sorry sa words ha, yung nagtikiman na sila. May nangyari na. So itong person mo, dala-dala niya yung konsensya. Ayan o. Yan, nag-overthink talaga siya, hindi siya makatulog. Balisa. Kasi meron siyang kasalanan sa'yo.
Diba? So, tingnan natin ang iyong energy. Blessings. Ano yung blessings ng person mo? Tingnan natin. Baka naman meron, di ba? Oh. Bakit nagsabay itong mga cards? Ayusin ko lang para naman maganda. Kahit naman hindi naka-reverse yan, kung merong pangit na message, lalabas talaga. Okay. Okay. So, ano yung blessings ng person mo? Relationship, emotions, choices. O, diba? Kaya siya umiiwas dito kasi talagang ikaw pa rin yung mahal niya at feeling niya binibless siya sa'yo. At ayaw niya masira yon. Kaso nakagawa na siya eh. Yan. Meron talaga mga lalaki mahina. Ano? Mahina. Well, lahat naman tayo. Kahit babae naman siguro meron, di ba? Page of Water. So, meron nata siyang tina- inaantay na balita. Good news. Makakatanggap siya ng email, something. Matutuwa siya. Okay? So, kayo naman, tingnan natin yung energy nyo. Tingnan natin. Kamusta yung energies nyo ngayon? The Chariot. The Chariot. The Chariot. Judgment. Bagong opportunity to ah. Ayan, umataking allergy ko. Sorry po sa mga ma-offend dyan. Pasensya na po. May allergy po talaga ako. And bagong opportunity ang nakikita ko. Mabilis na pera. Magiging success, pagbabago, malaki ang kita. Aangat.
Makaka-recover. Wow. Makaka-recover ka. Kung ano man yung pagsubok mo last month or this month, August, mukhang patapos na yan. Okay, some of you nag-struggle siguro sa financial. Nag, nagka, alam mo yon, something na nahihirapan ka. Okay? But, meron ditong, meron kang lalabas na inaantay. Someone searching. Okay, halimbawa, gusto mo yung, bibili mo yung alahas na yon, tapos ibebenta mo, tutubo ka ng malaki. Yung mga, ayan, naka-reverse si Seven of Fire. Ingat lang sa mga taong paligid mo. Control your emotions, huwag magpapadala sobrang saya mo, huwag bibigay ka, alam mo yon, ng tulong, okay? Meron pa rin nakapaligid sa'yo. Maaaring kausap mo na plastic, anything. Ah, creative. Mag-e-extend ka, mag, talagang ano, makaka-recover ka. Recovery lahat ang nakikita ko para sa inyo. Wow. Yung matagal na inaantay mo rin, para kayong katulad ng person mo, siguro may inaantay ka new blessing is coming. But matutupad po yan, mga mahal ko. Okay? Maganda yung blessings ninyo. Tuloy-tuloy po yan. Nakita nyo naman. Um, nakabalasa yan. Okay? Maganda yung flowing. Huwag ka mag-alala. Okay, doon naman tayo sa... Gusto kong balikan yung person mo eh. Nakikurious ako sa third party. May nangyari na kasi sa kanila. So, nakokonsensya. Nakokonsensya to eh. Balisa. Okay, ano yung feeling? Okay. Gusto niyo makipag-usap sa'yo. At feeling ko nagdurusa ito. Yes, dahil sa kanyang kagagawan. I think some of you, yung third party lumalapit sa family ng person mo. Meron siyang liniligawan na family. Opo. Nakikipagsipsip or boss siya, mataas siya doon sa person mo or something. Kinukuha yung attention ng person mo. Mag-ingat kayo. Okay, so malapit na matapos ang Ghost Month, September two, matatapos na po yan. Pwede kayong mag-alay, anything na gusto nyong ialay, pwedeng pwede po.
And, um, September three, pwede po kayong magpagupit ng inyong mga buhok. Okay? Magpagupit po kayo. Then, i-comment nyo dyan sa comment sections na nagpagupit kayo, ang pangalan niyo, and write your manifestations. Nagpagupit kayo, nagpaayos kayo ng buhok. Please, do it. Okay? Kasi maganda po yan. Ito po ang aking Facebook account. Naway araw-araw ako makatulong sa inyo. Uh, paki, wag po nyo akong i-message sa aking number. Any, anything, telephone or anything. Facebook only. Kaya po yan linigay, linagay dyan ang number ko para malaman nyo po na yan talaga yung account ko. June, uh, February four, ito po yung cover. Hindi po kayo maliligaw niyan dahil pinapakita ko na po yung Facebook account ko sa inyo para alam niyo na spell yung person ninyo. Tingnan natin, gamutin natin, pabalikin natin person mo. At yung, yung mga boss ninyo, financial struggle, try natin tulungan kayo. But again, di pa rin ako Diyos, tao pa rin ako. I do my best na paano kayong matulungan. Basta malakas lang po ang paniniwala nyo. Muli po, maraming salamat. Okay? Um, magbasa tayo ng saglit. Hindi ako nakapagbasa kahapon, hindi ko hawak yung phone ko. Ay ma'am, maraming salamat sa lahat ng naitulong mo sa akin. Unti-unti na po ako nakarecover mula sa asawa ko at sa financial. Malaki po ang pinagbago ng asawa ko. Nagulat nga po ako, sabi niya, itong bonus na ito ibibigay niya daw po sa akin. Unti-unti na po siyang naging mabait sa financial, sa pagtrato po sa aming mga anak. Wala po akong pinagsisihan talagang, wala po akong pinagsisihan talagang pinatawad ko po siya. Sinunod ko po ang inyong payo. Maraming maraming salamat po. Talagang hindi po din ako nagdalawang isip na lumapit sa'yo. Ang dami ko nang napuntahan pero ano to, wala pong nangyari. Hanggang sa talagang huling sugal ko sa'yo, Ma'am Miley. The best ka talaga. I love you, ma'am. Sana po ay makita kita in person. Yes, pwede nyo po akong puntahan. Bukas po ang aking tanggapan. twenty-four seven po tayo. Pwede nyo po akong i-message. Ingat po kayo. Bye-bye. And yung Ghost Month, ha, September two, mag-alay po kayo. Orange, chocolate, any food, drinks, alak, anything. Wala pong bawal. Kung wala kayong pera, insenso, sapat na. Huwag niyo pong pilitin ang sarili niyo. Ma'am, wala po ako insenso, kandila, anything, na teacup, anything. Okay? Ingat po, huwag niyo pong pilitin kung wala. Pero wag na wag po kayong magsabi na wala kayong alay. Okay? Then, September three, gupitan niyo po ang inyong mga buhok. Bye-bye!